Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Andito tayo sa isa sa mga paupahan namin. Meron nag-move out ngayon. Titingnan natin kung anong hitsura ng iniwan nila. Kung malinis ba. Tumira sila dito ng 8 taon. 8 taon na hindi ako nagbibisita dito kasi mabait naman yung naging nangungupahan dito. Halika kayo! Tingnan natin yung ating paupahan. Ayan, ito yung hitsura ng aming paupahan dito. Ito yung breaker dito. Maraming mga, ano to, amag-amag. Tapos, meron tayong bintana dito. Kailangan linisin. Ayan, pag isarado natin, ganito ito. Ayan, kung nakikita nyo, maraming agiw-agiw sa taas. Tapos, hindi naman masyado maraming pinakuan katulad nung sa kabilang paupahan noon. Ayan, kung nakikita nyo, di talaga nung nakaraan yung sa ibang kwarto, talagang tadtad yung kanilang mga pinakuan. Tapos, dito tayo sa may maliit na kwarto ito. Ayan. Pinalitan nila yung pinto ng CR kasi andun yun sa aming kasulatan na kung anong masira nila, papalitan nila. Ayan, kung nakita nyo, maraming mga butas-butas. Siguro pag nag-aaway sila, di ko alam, ginaganon-ganon yata kasi imposible naman na paglaruan niya ng mga bata. Di ko alam kung ano. Ayan, kung nakikita nyo, papapinturahan ko ulit siya. At saka syempre, ipapatapon natin itong pinto na ito. Ayan, kung nakikita nyo, meron bintana tayo dito. Ayan, papalubog na yung araw natin kasi alas 5 na ng hapon. Meron tong pinto. Ayan, kung nakikita nyo, meron tong pinto. Tapos, ayan, ganyan lang kalaki yung ating kwarto. Ayan, paglabas natin dito, ito yung ating lababo. Meron tayong, ayan, mga lagayan ng kanilang mga gamit. Alam nyo, maganda yung tumira dito kasi sa loob ng 8 years, ganito yung, ano, yung itsura. Hindi pa bakbak kung nakikita nyo. Ito lang kasi dito yata nila nilagay yung lutuan nila kaya ganito. Ayan, tapos eto lang, papapalitan ko to kasi hindi ko gusto. Binago nila dahil hindi marunong magawa yung asawa niya. Siya ang naggawa nito. Meron kasi, lumabas kasi yung kulay blue, oh. Ayan, kailangan naka dito ito.
Dito ito sa, itong puti, nakakabit ito dito sa tiles, sa tiles. Ayan, may tubig tayo. At saka, ito yung CR dito. Ayan, kung nakikita nyo, meron tayong CR. Ito yung pinalitan nilang pinto. Tapos, wala na siyang kisame kasi sa loob ng 8 taon, nasira na yung aming kisame dito. Hindi na nila pinalagyan kasi sabi nila, saka na lang pag-aalis sila. Pero matagal na nasira yon. Kaya palalagyan natin ulit ng kisame para maganda tingnan yung ating paupahan. Kung nakikita nyo, komportable kasi ang CR dito, mataas yung tiles nila. Ayan. Meron shower, ayan, gripo, shower, ayan. Kung nakikita nyo, tumutulo. Ayan, ganito kalaki yung CR dito. Ayan. Ang gagawin ko dito, bali, papipinturahan ko to ng kulay puti. Lahat puti yung pintura ng aming paupahan ngayon. Kasi ganun din ang kulay ng bahay namin sa Banana Hills, puti. Kaya sa mga paupahan, puti din. Ayan lang po, i-update ko kayo kung anong magiging itsura nito pag puti na yung kulay niya. Bukas pipinturahan na ito. Ayan lang po sa lahat po ng mga nag-subscribe, sa lahat po ng mga nanonood ng video ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po! Ayan.